Sir, pwede kayo ma-interview?
Ay, hindi pwede.
<laughs> Tanong lang naman eh kung sino yung pumasok eh. May-ari ba yun ng Pepsi? <laughs> Para kasi artista. Vlogger din yan eh. <laughs> May-ari ba yun, sir, o ano?
Wala namang may-ari ng Pepsi.
CEO.
Ang may-ari ng Pepsi, kumpanya eh.
Ah, eh ano yung pumasok, CEO? Parang artista eh.
Ah, mga empleyado lang din yun. Taga ibang bansa lang.
Ah, mga ano. Ah, taga ah. Mga empleyado lang din ng Pepsi. Ah, so yung mga empleyado ng Pepsi.
Marketing team.
Ah, marketing team ng Pepsi. Galing pa ibang bansa. Ah, gusto makita si Diwata. <laughs> Ayun, mga ano pala yun, marketing team ng Pepsi. Thank you, sir. Sa pauna.
Huwag mo lang i-vlog.
Malaki ang babayaran mo dito. Dalawa.
Yan, syempre Pepsi yung ano ni Diwata eh, oh. Eh, truck-truck ba naman naubos? Pati bote, oh. <laughs> Ito ang salary si Pasaway Vlog. Kaya yun, marketing team pala yon ng Pepsi Company. Ayan.
Yun na ngayon, ma'am. Baka nasa 50 na lang kulang ng
Ayan yung taga-marketing team ng Pepsi.
So, ayan yung mga taga-marketing team ng Pepsi Company at nag-survey nga sila dito kay Diwata Pares Pasay para lagyan ito ng mga tent ng Pepsi. So, ayan, abang-abangan natin. <laughs> At ayon nga sa nakausap natin kanina na mga Pepsi personnel ay ang iba diyang member ng marketing team ay galing pa ibang bansa.
Daw ng taga Catarman, sumusuporta, tuloy lang daw ang laban.
Yes, talaga. Tuloy ang laban as long as na lumalaban tayo sa patas na pamamaraan at hindi tayo nang-aagrabyado ng tao. Tuloy na tuloy ang laban po ni Diwata sa kanyang buhay. Ingat sa atin and God bless. Sige, go.
Mainit dyan, idol. Dito ka.
Ubusan eh. Hintay pa.
Mainit yan, idol.
Mayroon. Diwata Pares Overload official account ang ating TikTok account. Lahat ng account, maliban sa bank account, mayroon ako.
Hawak pa ako, ba't na?
Thank you. Nakakatulog na si mami ko niyan.
Sige, sige.
Salamat, Diwata.
No. Hi, Andrea. Shout out at ligayang kaarawan sa iyo. Mag-ingat ka and God bless you all.
Uy, ang ganda sa personal.
Alam, pera usog ka rin.
<laughs>
Hindi, wait lang. Wait lang para.
Wala, pati baby oh. <laughs> Diwata, pati baby.
Hello, Alabang Elementary School, shout out. Mag-aral mabuti. Huwag mo iharap sa akin yung bata, baka matakot ito.
<laughs> Nakaharap na. Natakot. Asa na yun?
No.
Ay, sorry. Ay, oh. Tito.
Diwata ulit! Hindi ko na-record!
Hello, Erica Kyrie.
Mami, Baby Jessica.
Hello, Baby Jessica. Shout out sa'yo. Mabuhay ka. At happy birthday.
Daw ng taga Catarman, sumusuporta, tuloy lang daw ang laban.
Yes, talaga. Tuloy ang laban as long as na lumalaban tayo sa patas na pamamaraan at hindi tayo nangaagrabyado ng tao. Tuloy na tuloy ang laban po ni Diwata sa kanyang buhay. Ingat sa atin and God bless. Sige, go.
Mainit dyan, idol. Dito ka.
Ubusan eh. Hintay pa.
Mainit yan, idol.
Hello, shout out. Mayroon. Diwata Pares Overload official account ng ating TikTok account. Lahat ng account, maliban sa bank account, meron ako.
<laughs> Ayan yung taga-marketing team ng Pepsi.
Alis na sila, sir? Umalis.
Inikot nila yung ano, area.
Ah, inikot nila.
Bibilhin nila yan. Kaya nga.
Bibili. Lalagyan nila ng tent.
We are planning
Tent. Ha? Tent?
Pag dumating daw yung isang
Diwata. <laughs> Diwata, malab, may tanong pa kami. <laughs> Diwata! <laughs> Pumasok, may kinuha. Abangan natin mga kaibigan.
Ano, hindi na matutuloy? Boss, yung isang team?
Ayan kausap ni Sir Jake yung taga-marketing team. Marketing team ng Pepsi. Ganyan, oh. Ganito eh. Pero nandun ka kasi, so dito nakaharap. Yan, magandang magandang tanghali sa lahat. Maayong udto sa tanan, no? Ni ata diri karon kay Diwata. Ito na naman ang inyong Bisayang vlogger, Lily Barro.
Ayan, so parang ang plano ng Pepsi ay lagyan to ng tent na puro Pepsi. No, kanina nandito ang mga taga-marketing ng Pepsi Company. Ano to? Ayan, may pila na naman, mga kaibigan, no? Mga higala, naa na po'y ano, so grabe talaga ang mga supporters ni Diwata, no? Kasi ngayon araw ng halos araw-araw baga, eh, lagi talagang may pila. Hindi man palagi, pero ayan, oh. Bihira yang ganyan, parisan na laging may pila.